Hangin. Ito yung kapaligiran namin dito, guys. Ito yung workplace ko. Hindi akin to ha. <laughs> Workplace lang. Live tayo saglit. Saglit. Habang naghihintay. Ganda ng panahon ngayon, napakahangin. Sana ganito lagi dito. Kung hindi na uminit ang sobra ba. Maraming tanim sa paligid. Ayun siya, wala siyang bunga, lemon yan na yung malalaki, kala mo sa atin ay parang uh, suha, ganun kalaki. Pero ano siya, um, wala siyang bunga ngayon. Ito si Inday. Work mode muna si Inday. Habang naghihintay sa boss ko. Mag-live muna tayo saglit. Ito yung area kung saan ko siya, or hindi ko siya pwede pakita. Kasi siya ginagawa ng massage. Ayan siya. Balik tayo kasi medyo hindi ang ganda ang aura natin ngayon. Medyo nawala yung hangin. Malamig ang panahon ngayon.
Yan ang paligid namin. Pero sa summer na ito, yellow na yung mga ano nito, dahon. Bye guys, thank you for tuning in. Work mode muna ang lola.